Sinama ko na para makita naman na talagang yung ating ibinibigay ng mga titulo ay marami ang nagiging benepisaryo. At ang bilang yata ng benepisyaryo ngayong araw na ito ay 4,200. Mahigit kumulang 4,200 ang beneficiaries ngayon. Kaya nakakatuwa. At ito po ang katotohanan sa lahat ng naging katungkulan ko bilang Pangulo, ito ang aking paborito, na matapos na ang pagbigay ng mga titulo, ang parcelization ng mga consolidated CLOA sa ating mga magsasaka. At matagal masyado ang 33 taon, 6 na administrasyon ang nakaraan bago natin naibigay. Kaya't kagaya ng aking nasabi, ito ang pinaka-paborito kong katungkulan na makapagbigay sa inyo ng sa wakas, bigay sa inyo ang inyong titulo para makapagsaka kayo na mabuti. Ang ating pagtitipon dito sa Bago City ay patunay na ang inyong pamahalaan sa pangunguna ng Department of Agrarian Reform ay hindi tumitigil sa pagtupad ng aming pangako na mamamahagi ng mga lupang sakahan sa ating mga benepisyaryo. Ang halos 5,000 titulo ng lupa na ibibigay natin ngayon ay bahagi ng higit sa 11,000 titulo na ipapamigay ngayon natin ngayong taon sa ating mga magsasaka sa Negros Occidental. Hindi lamang po sa Negros Occidental at sa buong Pilipinas po. Ang susunod yata namin na pupuntahan ay sa Mindanao. Marami po kaming ibibigay din na mga titulo para sa ating mga DAR beneficiaries. At pinapangako po sa atin ni Secretary Estrella, kanya baka maabot natin ang 100,000 na mabigyan ng titulo sa taong ito. Kaya naman, inaatasan ko ang DAR na palakasin pa ang pakikipag-ugnayan sa mga ahensya ng gobyerno upang suriing mabuti at madaliin ang pagtukoy sa mga benepisyaryo upang mapakinabangan na kaagad ang mga lupang saka nito. Bukod sa lupa ay mamamahagi rin tayo ng iba't ibang tulong para sa pagtatanim at sa pagpapayaman ng mga sakahan. Ilan lamang rito sa halos 70 milyong piso para sa support services tulad ng mga abono, farm machineries and equipment at mga farm-to-market road. Dahil po, ang agrarian reform Ay hindi lamang sa magbibigay ng titulo at iiwanan na kayo. Kasama po sa batas ng Agrarian Reform ay susuportahan kayo ng Department of Agrarian Reform sa pamamagitan ng ganun nga, ng abono, ng farm equipment at lahat ng farm to market road. Yan po ay patuloy ng suporta ng DAR kahit na naibigay na ang inyong titulo. Nagpatayo din tayo ng tulay sa ilalim ng programang Tulay ng Pangulo para sa Kaunlarang Pang-Agraryo. Sa ating pagtataguyod ng Bagong Pilipinas, layunin natin ang sabay-sabay na pag-unlad kung saan walang sino man ang maiiwan sa pag-aasenso. Itong programang pang-agrikultura ng pamahalaan natin ay nagpapakita lamang ng seryosong pagkilos ng administrasyon upang matulungan kayo na magkaroon ng higit na kakayahan, kasanayan at mga pagkakataon sa pag-unlad. Kung inyo pong matatandaan, nilagdaan ko po ang batas noong Hulyo ng ang nakaraang taon, ang New Agrarian Emancipation Act. Ang batas na ito ay nagtakda na mabura na ang lahat ng pangutang ng mga magsasaka dahil sa gawad na lupa sa kanilang pamahalaan. Sa mga tumanggap ng mga e-title ng galing sa collective CLOA at sa mga tumanggap ng CLOA sa mga lupang narehistro bago mag 24 ng Hulyo noong nakaraang taon, malugod kong ipinapaalam na wala na po kayong babayaran na amortization. Burado na po ang inyong utang sa Land Bank. Sa ating mga agrarian reform beneficiaries, maituturing po kayong mga buhay na bayani ng ating panahon. Kayo ang sandigan namin upang masiguro na sapat ang pagkain sa hapag ng bawat pamilyang Pilipino. Sa ating pagkakaisa, tiyak ako na mapapayabong natin na hindi lamang ang agrikultura dito sa inyong lugar, kung hindi pati na sa buong ekonomiya ng Pilipinas. Makakaasa kayo, nakabalikot ninyo ko at ang buong pamahalaan sa lahat ng inyong pagsisikap. Naway samahan ninyo ako sa pagsasakatuparan ng isang bagong Pilipinas, isang bansang walang nagugutom at amugid nga salamat. Maraming
Maraming salamat, mahal na Pangulo.